Tayo ng ating dumplings. Sarap. Sarap. Kahit hindi na ako kumain ng kanin, ganito lang. Ano na. Hindi talaga kanin. Guys, for today's video ay magluluto ako ng dumplings. Yan, ito yung ating ingredients. Molo wonton wrapper, carrot, sibuyas, dahon ng sibuyas, saka halagang 100 na giniling. Malang giniling ngayon guys. Kaya yan lang muna. Pagsama-samahin na natin itong igigiling natin. Yung sibuyas, itong giniling, saka yung onion spring at carrot. Ayan. Lagay na natin to. Oh, wala nang kutsilyo ko ah. Ah! Oh! <laughs> Nalaglag lahat. <laughs> Nalaglag lahat. Buti na lang malinis yung sahig. Huwag niyong gagawin yan na. Dito lang yan sa bahay namin. Malinis naman dito eh. Pero kung mga pangtinda nyo, naka-gloves yung mga kamay nyo ah. Pag maggagawa kayo ng mga pangluto, magluluto kayo ng mga pagkain. Ayan. So, itong ating onion leaves. Alam nyo guys, masustansya to.
Inuulam ko nga lang to yung native na dahon ng sibuyas. Pag wala akong ulam, inuulam ko lang yun. Lalo-lalo na with toyo. Wow! Ito na yung saksakan natin. Ayan, giling na natin yan. Lapit. Masarap to guys, yung giling na giling. Ayan. Tapos ibabalot ko sa molo wrapper. Ang galing oh. Okay na siguro to. Okay na ba yan? Isa pa. Wow. Oh. Na natin ang pampalasa, asin. Paminta. Lagyan na natin ng asin. Yung tamang-tama lang sa panlasa nyo. Baka mamaya eh, hindi pala angkop sa panglasa nyo yung tinitimpla nyo. Itong ating, oh, wag na to. May kalamansi. Toyo na lang. Toyo. Kunti lang. Yan. Tsaka paminta. Paminta. Paminta is life. Oh. Where is the pino? Oh no, no. Where is the pino? Ating sinasaing. Ating pamintang pino. Yung katamtaman lang. Baka eh, sobrang anghang na. Oh, bango. Ayan, guys, oh. Halu-haluin. Pasensya na kayo sa aking camera. Alam niyo na. <laughs> Wala tayong GoPro. Tapos, ibabalot na natin sa molo wrapper. Bango.
Ayan. Gawin pa natin mabuti. Parang bobo pa yung asin. Para kumalat din yung toyo at paminta. Ayan. Guys. Ayan. Gumawa na lang ako ng sarili kong balot ng dumplings. Yan. Ito yung nagawa ko na. Yung molo wrapper kasi hindi siya ubra, nalulusaw. Pang siomai lang siya talaga. Ayan. Nag-homemade na lang ako. Tipid pa. Balutin na natin to ang ating dumplings. Parang hindi nakikita ay. Ayan, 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 oh. Ayan. Guys, ganito. Yan. Pasensya na kayo sa aking dumplings. Yan. Homemade, ano ko lang to, wrapper. Oh. Walang hindi siya nagmukhang <laughs> just like that lang, oh. Oh, pwede na. Oh, ay, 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 oh. Dalawa. Dumikit. So, sobrang sa palaman. Ayan, ganyan lang. Ganyan, ganyan. Oh. Pwede na. Pwede na, guys. Pwede na pagtiyagaan. Ayan, guys. Pipiin lang yung mga gilid-gilid. Hindi na <laughs> siya mukhang dumplings. <laughs> Ayan. Try nga natin dikitan ng tubig. Ayan. Pwede na siguro yan.
Oh, pwede na. Mukha ng dumplings. Guys. Ang lasa nito, <laughs> wrapper na lang. Wrapper na lang. Ayan. First time ko lang gumawa nito. Ayan. O, diba? Pwede na. Masarap naman din tong wrapper kasi ginawa ko lang to eh. Homemade. So, oh, diba? Kunti lang nilalagay ko kasi para maisara siya. Oh. Pero yung dumplings talaga ginaganto yan. Ayan, tinutupi yung mga gilid-gilid. Kaya lang ito kasi hindi siya maitupi. Ganyan lang siya. Oh. Tapos saka ako ipiprito. Wow. Ayan. Guys, ito na yung ating dumplings. Piprito ko na siya. Guys, iprito na natin to. Ito yung toasted dumplings.
Hindi ko napapakita yung mga ano. Baliktad na natin. Wow! Sarap. Lumabas yung laman niya. <laughs> Uy, sarap niyan. Oh. Gawa natin. Luto na rin kasi yung wrapper guys. Kaya kahit hindi na masyadong luto. Pati yung ano, naluto ko na rin yung palaman niya. Kaya okay lang na hindi masyadong luto. Parang ganyan lang pinainit.